We got time on our side. We're in a state of hope. Honey, you are my fire. And I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way.
Good morning mga idol. Good morning, good morning. Papunta muna tayo ngayon ng Baguio mga idol. Palamig muna tayo. Sobrang init sa Pangasinan. Grabe. El Niño, El Niño dito sa Pangasinan ngayon. Andito na tayo ngayon sa Rosario. T P L E X. Along T P L E X tayo mga idol. Rosario na tayo. Malapit na tayo mag-exit. So samahan nyo ulit kami ni Madam sa Baguio mga idol. Doon tayo magagala ngayon. <laughs> Magpapalamig. Dahan-dahan lang tayo. Chill-chill lang. one sixty lang naman takbo. <laughs> Joke. Grabe ang ano dito. Ang init talaga. Yung mga ano, yung mga ano ba to, mga damo. Sunog na sunog na. Sobrang init. Pero sa Mindanao, grabe. Kabaliktaran. Maulan doon. Bakasyon muna tayo doon sa, dito sa Luzon, then balik ulit tayo ng Mindanao.
Kaliwa.
Ah. Grabe, ang daming truck. <laughs> Maraming truck kaya mabagal. Ahunan kasi, hirap sila. Parang nasa Mindanao lang tayo eh. Puro kabundukan mga idol. <laughs> Kaso dito malamig-lamig talaga. So, dito na tayo sa Baguio mga idol. Ito, Airbnb to nirent namin, one two per night. So two days kami dito. Bukas ang galaan natin. Tapos ito yung room nila oh. Yung room po eh, may extra pa oh, extra na foam, pwede pa dito. Kaya pwede to mga ano, six na katao.
Six.
Pwede din pala dito. Ah, galing din. Hmm.
May hot shower yan.
<laughs> Siyempre, lamig dito. Oh, ang ganda rin. Okay na sa one to to. Ngayon, <laughs> lalabas tayo na mamaya. Galador na to. Tapos yung kitchen nila, oh, ganda rin. Pwede rin magluto rito. Pwede magluto.
Kompleto. Microwave, kettle, rice cooker.
Hmm. Hmm, yun lang.
May
Kaso lang nga lang, kawawa yung sasakyan. Ganun, no, talaga. May wifi na rin pala. Maganda yan, may wifi.
Good morning po sa inyong lahat. Welcome to Northern Blossom. One way lang po pala yung daanan natin. Entrance po rito, exit po sa kabila. Ayan. Bawal na po tayong bumalik dito sa entrance. Mas maganda, picturean nyo na po lahat ng mga dadaanan nyo. Mm. Sa loob ng farm natin, may resting area, comfort room, saka uh, bilihan po ng tubig. May dalawang side po yung tickets natin. Entrance stub, complimentary stub. Entrance stub dito po. Punitin nyo yan. Drop nyo dun sa box na yon. Yung complimentary stub naman, sa exit naman po yan. Para sa libreng tinapay at saka only coffee po yan. Reminders lang po natin, bawal lang po tayo mamitas ng bulaklak. Saka pwede nyo naman pong amuyin, hawakan, saka picturean po. Okay po.
Ano yung malalaki? Yung malalaki. Good morning mga idol. So igagala namin kayo ngayon ni Madam dito sa Northern Blossom. Dito sa Atok. Atok Benguet. Kaya dito namin kayo igagala ni Madam. Mamaya mga idol, tignan natin yung area dito. Parang Mindanao din ang tataas. Nasa bundok lang tayo. <laughs> Ano pa hinantay natin? Hindi na late ride ngayon kasi nag-commute lang tayo. Grabe, nakakatakot magmotor. <laughs> Puro bangin mga idol. So, tara. Pakita natin. Tignan natin yung napakalalaking bulaklak. Peach rose mga idol. Laki.
Madam, papunta sa sunflower. Ayan. Hey, madam. Hey, madam. Puro bulaklak. Iba-ibang kulay. Ang ganda. Oh, aray ko. Bawal lang mamitas, mga idol.
Tapos, ikaw, ah, Johnny, dito ka sa kabila. Yan, oh, ganun na. Okay ka na dyan, eh. Okay na yan dyan.
Grabe, nakakapagod umakyat mga idol. <laughs> Huh. <coughs> Hmm.
It's so very tiring. Kape-kape mga idol. Free lang yan.
Hindi po, si Tita Rita sa Roberto nila, ano, Tito Ryan.
Free coffee and bread.
Sarap. Condo ata yung kanya. Parang condo type, hindi ko
So yun na mga idol, kababalik lang namin dito sa ano, Airbnb. Grabe, nakakapagod. Puro lakad. Kalahating araw pa lang, naka ten thousand steps na kami. Oh, kapagod mga idol. So yun lang yung adventure natin ngayon. Tiyaga-tiyaga lang muna. Yan lang talaga mga kwan natin. Wala tayong mga ano ngayon, nature. <laughs> Kasi nasa Luzon tayo. So, salamat mga idol sa panonood. Kita-kita ulit tayo sa susunod na adventure natin. Bye-bye. Peace. Pahinga muna tayo. Tulog muna. Mamaya labas na naman. <laughs>